Nakita ko nga pala, yung nag-jolt ang present dispensation. Pati ako nagulat eh, 1.8 million, yun ang pinakamalaking nakita kong gathering sa Luneta.
Sa Quirino Grandstand.
Oo, grabe.
Again, if
Kasi naglakad ako ng 2 <laughs> kilometro at kalahati para makarating sa venue. Ganun katindi. Hindi naman dating ganyan.
Pero, okay, it's a numbers game, it's a political support, public support. Sabi nga ni Atty. Conti kanina, ay hindi, meron naman darating pa na January 18, meron pang January 31, na medyo mas malaki. What do you think, ma'am, will be the impact of this particular rallies on the 18 and 31 kung let's say, mas konti sila sa 1.8 na sinasabi ni Sec Panelo o mas marami sila? Kasi numbers game nga ito eh.
I don't really see it as a well, numbers game, mas marami kami, mas ano. If there are people on the 18th, if there are people on the 31st, solved na yon. And parang jolt, kumbaga parang energy drink, di ba? Pag uminom ka ng isa at unang beses mo yan sa buong araw, o kaya kape, yun yung jolt talaga. Pero yung as you go on, it still helps you sustain, gising ka pa rin. Kaya kahit kape, espresso, ang ininom mo ng alas 3 ng hapon, gising ka. Ang importante yung epekto. And that will jolt. That will tell all the people na, oh, may gustong may mangyari. Kaya kung yung January 13, pagpapakita na, sabihin na natin, ano ba, pro BBM? Ang January 18, kung bottom line, is it anti-BBM or pro-BBM? Or, ang importante kasi dito, baka tao-tao lagi. Kalimutan natin yan, lalo na papasok ng eleksyon. Issue tayo. Kung ang 18, ang 31, anti-corruption.
Yes.
Malaki, it will resound with so many. Pag sinabing anti-kahirapan, lalo na. Pag sinabing anti, pero ba, magiging double negative to eh. Or pro kawalang pananagut, or sorry, anti kawalang pananagutan, or anti-impunity in English, na kailangan panagutin ng lahat. Mas baka mas marami pa. At palagay ko, the numbers on the streets, well placed ang January 13. Walang pasok, may mga imbitasyon, etc. I don't know if similarly situated ang 12, ang 18th at saka 31. Baka hindi magkaroon ng ganong leeway.
Tanong ko lang, no? Kasi kay Atty. Conti, hindi ko alam kung 18. Yung 31, I know it is supported by the Catholic Church and by significant number of retired and military personnel. Retired military and police personnel.
Clergy for Governance.
Yes, in governance. Yung sa 18, ano po bang, sino yung organizer?
Announcement dito ng church. May nag-announce na parish priests.
Ah, okay.
Well, sina Father Bong, parang meron din daw sila ng 18. Warm up, kumbaga, sa 31.
Saan naman gagawin yun, yung 18?
Hindi ko alam, EDSA rin ba? Oh, eh, People Power Monument.
It will also be Sa EDSA Shrine naman.
Sa EDSA Shrine?
So, painit ng painit, kumbaga may rehearsal.
Ikaw, Sec Panelo, you think the rallies ba is still an effective tool in terms of pushing our public servants to do something or not?
Definitely, pressure yun eh. Pressure yun, lalo na kung marami. Tapos eh, nakikita mo, iba-ibang grupo na eh. Yung sa 18, simbahan, kamo, yung sa 31. Kala ko sa mga dilaw yon. Kila Tony Carpio yun.
Kasama.
Kila Tony Carpio yun eh.
Kasama.
Oo. Tapos yung sa Luneta, iba naman. Although, in support of the president, pero effectively, you're supporting Sara also.
Pero ikaw, Sec Panelo, do you agree that it is not a matter of paramihan ng tao sa rally?
No, hindi. Talagang, sabi ko nga from the very start, di ba? Yung military, hindi gagalaw yan kung ang tao wala dyan. Ang history natin shows that military will only come out or withdraw its support pag nakita nila ang tao nandyan. Hindi mo mapapalabas yan.
Kayo, Congressman Castro, do you think that the rallies are still effective?
Well, yung rally sa 31, malaki ito dahil combination ito nung lahat ng mga impeachment complaints, yung tatlo na impeachment complaints, kasama na dyan yung lahat pa ng supporter ng impeachment. At least ano to, malinaw ito. Hindi ito nagkukunwari na parang peace, peace, di ba? Ito, direkta ito na talagang pagpapanagot kay Sara Duterte doon sa ano no, doon sa misuse ng pondo ng ating mamamayan. Kaya ang mga taong darating dito sa 31 ay talagang resolve silang kumilos, gumawa ng mga iba pang mga activity para talagang ma-push ang ating Kongreso na ituloy yung impeachment. Well, kaya
Bakit nga pala ano? Bakit nga pala hindi sa Luneta? Bakit dyan lang sa EDSA Shrine? Maliit ang EDSA Shrine eh. O sinadya nila yun? Dahil kukunti lang darating.
hindi ko alam. <laughs> So, hindi, Paris, oo.
Parang yung parish priest kasi ng ano, EDSA Shrine. Parang laging nagvo-volunteer.
Parang,
Kasi maganda sana kung Luneta, makikita mo.
Oo.
Kasi ito, di ba, anti.
kasi,
Hindi, sa 31 kasi parang alam ko meron din sa LB, Liwasang Bonifacio.
Marami.
Kasi as you said, yung sa 31, yung sa 31 sabi mo, di ba, pro-impeachment.
Baka magtuloy sa Luneta yon. No.
Eh, yung Luneta, anti eh.
Pro-impeachment. So merong sa PPM.
Anti-impeachment yun eh, in support of Marcos call.
Oo.
Kaya makikita kung dun sana ginawa, makikita natin kung gaano kalakas ang bawat isa.
Oo. Well, hindi naman paramihan yon, ano? Pero kung titignan niyo naman yung dumalo doon sa ano, no, dumalo doon sa 13 for peace kasi, no? For peace. Hindi naman sinasabing ibang mga issues ng ano.
Matanong ko lang sa inyo, ma'am, but what's your take on those public officers or politicians who participate or who appear in the rallies? Is that a good thing, a bad thing? Ano po bang tingin niyo ron?
Ito yung nagpatunay na hindi talaga, ano no, sinasabi kasi ng leadership nung January 13 na ito ay not political. Pero nagpapatunay ito ng kasinungalingan na politically motivated ito. Kasi nagsalita pa nga doon, di ba, si Congressman Marcoleta at talagang nilambas niya yung Quadcom, yung ginagawa namin sa Quadcom. Kaya talagang at nandoon din yung mga candidates ng Duterte, di ba, na nandoon pa sa harap. Kaya talagang political ito.
Kayo, Attorney Conti, if you were to run for politics or if you are a current politician or public officer, would you go and participate in one of those rallies, whether 13 or 31?
Ah, sa 31, nandun ako. Ako po, actually, nominee ako ng Bayan Muna, number 5. Kasama ko po dyan si Attorney Neri Colmenares, si Attorney Ferdy, Attorney Kaloy Zarate, and then Ferdy Gaite. Number 1, 2, 3. Bangko ako. <laughs> Pero, these rallies are political at walang pumipigil para suportahan yung tao. Ngayon, medyo na-concern lang ako, no, na kanina binabanggit kasi yung in terms of numbers. Yes, the military will come out if there's numbers, but are we looking at a people power 2, 3, 4, ganyan ba? Ako hindi pa nga sa ganun eh. Pagpapakita pa lang ng suporta. Kaya kung babalik sa impeachment, what we need are 103 congressmen. What we need to proceed with whatever complaint, ganon, yung ebidensya, etc. So we need to focus on these particular things. But if you want a revolution, well, we can give it to you. Kung ang tingin ba ng taong bayan, kaguluhan ang sagot ngayon, kailangan mag-ayos-ayos tayo. Pero ang importante siguro para sa 2025 elections, mabago talaga yung itsura, mabago talaga yung karakter, hindi yung same-same na lang.
Sec Panelo, before we go to question and answer, no, I just want to get your final insights with respect to all of these rallies nung nakaraan at meron pang darating itong 2 days out within the month, dalawa. What's the significance? What's the impact? How can it help or not help the impeachment efforts?
Ang napansin ko lang, ang napansin ko, yung mga grupo, parang more on anti-Congress eh. Tingnan mo yung, Kasi tingnan mo yung statement ni Tony Carpio, more on Congress ang binibira niya eh.
Anti-Congress.
Ito namang sa Luneta, parang anti din. Kasi nga, oh, huwag na kayo mag-impeach. Di ba? Parang anti eh. Ewan ko itong ano, grupo ng mga pare. Most likely, anti ano rin yan eh. Oh, anti-government pero parang nakakonsentrate sa Kongreso. Bakit kaya?
Okay.
Di ba? Yan ang napansin ko.
So,
Parang more on ano, parang hindi BBM eh. Parang more on Congress, parang sinisisi na nagsimula ang gulo dyan sa Kongreso eh.
Kung tutusin, kasi yung bola nasa kanila.
Oo. Talagang yung mga tao, especially yung sinasabi nating mga supporters, tsaka yung mga complainants sa impeachment, syempre ang ipupush talaga nila yung Congress. So not necessarily naman na anti, pushing the Congress talaga na gawin na yung kanilang mandato. So yun yung ating ano no, yun yung ating sinusulong na kung hindi pa ngayon, kailan.
No, but I'm referring to ano ah, I'm referring doon sa mga content ng messages.
<laughs> So, yun.
Ano eh, parang effectively sila magnanakaw kayo. Yun ang sila, yun, basahin mong mabuti, yun ang punto talaga eh. You've been plundering this country for so long, mga ganun eh. Ang titindi. Sa totoo lang, nagugulat ako sa mga ano ah, narrative ni Carpio, pati si Drilon, bumanat na rin. Si Frank. Binasa ko nga sa programa ko kahapon yung dalawang <laughs> open letters.
<laughs> With that, I think